Meron namang ilan na nagko-call out sa kanya.
Mhm.
Ang problema, nag-wo-walk out siya. Di ba?
Mhm.
<laughs> Imbis man lang ipaliwanag, no? Ano bang ano tinatago mo?
Mm.
Ba't hindi mo ipaliwanag paano mo ginastos o paano mo gagastusin yung uh, halos seven hundred million na intelligence at saka confidential fund, no?
Mm.
Magpaliwanag ka lang ng konti, no?
Mm.
Dahil kahit yan ay uh, hindi dumadaan dun sa normal na auditing, normal na reporting, no? Abnormal yan eh, di ba?
Mhm.
Mm.
Eh kailangan magbigay ka naman ng kaunting uh, listahan. Paano mo ba yan gagastusin, no?
Mm.
Ano bang plano mo?
Mhm.
No? Lalo na confidential fund dapat sa surveillance yan eh. Ang intelligence fund, intelligence gathering, no?
Mm.
Eh bakit mas malaki pa ang pondo mo kaysa dun sa mga tunay na intelligence agencies?
Mm. Mm.
Magpaliwanag ka. Huwag ka mag-walk out.
Paliwanag lang, mm, mm.
Di ba? Huwag ka mag-walk out.
Mhm.
Huwag ka mag-walk out at uh, at uh, palibutan ka uli ng uh, napakaraming security, no?
Oo, oo, mm.
<laughs> Hindi ka naman hindi ka naman na uh, wala namang assassination attempt sa iyo eh.